Ano dapat gawin natin? Ipagpatuloy pa ba ang ating mga bobong ekonomista? Please wake up. Our economists, fake economists, and business leaders, wake up. Bulok ang bayan. Bulok ang ekonomiya. Mga kababayan, I hope by this time you realize kung bakit ang ating nicknames ng ating mga balikbayan sa Pilipinas ay Bulok Bayan. Bulok din ang ating fiscal management. Bulok na po ang ating ekonomiya. Tawag po dyan, hindi po management, kundi mismanagement. Sa pribadong sektor, kapag ang isang kumpanya ay mismanaged, tanggal ang presidente, tanggal ang chief executive officer, pati ang kanilang mga tenyente. Mismanagement ang tawag doon. Dito po, ang ating ekonomiya, mismanagement din. Anong dapat gawin natin? Ipagpatuloy pa ba ang ating mga bobong ekonomista? Dapat baguhin. Hindi ko po sinasabing tanggalin sila, pero magbago sila ng kanilang kaisipan. Please lang, huwag niyong patayin ang agrikultura.